Bangkay ng isang lalaki sa sako natagpuan sa dump site sa Camarines Sur at pinaghihinalaang pinatay sa bugbog ang lalaki. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Natagpuang wala ng buhay at nakasilid sa sako sa isang basurahan ang isang lalaki na unang naiulat na nawawala sa barangay Santa Cruz, San Fernando, Camarines Sur. Kinilala ng otoridad ang biktima na si Lorenzo Daria, trenta y tres anyos. Ayon sa mga pulis, ilang residente ang nakakita sa nakabungkos na malaking sako sa dumpsite ng nasabing barangay. At nang tingnan, laking gulat nila na ang laman ay ang duguan at pasapasang bangkay ng biktima. Agad naman itong nakilala ng mga kaanak na sinabing ilang araw na itong nawawala. Sa investigasyon, lumalabas na nakipag-inuman umano ang biktima sa ilang kaibigan at sa hindi malamang dahilan ay pinagtulungang bugbugin ito na kanyang ikinasawi. Patuloy pa sa ginagawang investigasyon ng mga pulis para malaman kung may iba pang sangkot sa krimen. At yan ang aking news scoop. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.